Kumusta, mga kaibigan sa channel? Ipapakita ko ngayon kung paano makita ang totoong kondisyon ng baterya ng iPhone. Kung pupunta ka lang sa settings, battery, hindi laging tama ang numero dito. Madaling i-program ang numerong ito at gawing kahit 1000%. Para makita ang totoong kondisyon ng baterya, punta tayo sa Safari. I-type dito, iPhone battery shortcut. Piliin ang unang site, scroll down at piliin ito. Tapos, i-click ang Open Shortcuts at Add Shortcut. Ayun. Sunod, punta sa Settings, Privacy and Security. Scroll down, i-click ang Analytics and Improvements, Analytics. Piliin itong Analytics file, makikita mo ang petsa mo. I-click ang Share. Scroll down at i-click ang Battery Statistics. Ayun, dito makikita mo ang totoong kondisyon ng baterya mo. Paalam sa lahat.